Tusawa ka, sige. Laki-laki mo na, nadede ka na. Dede pa. Pipirate ka ng nanay mo. Talaga ayaw niya. Uti mo naman, kahit ipit na ipit na. Oh. Ipit na ipit na, hindi mo dire-diretso. Di ba, be? Oh. Gi. Gi. Oh. Ayaw mo aalis, ha? Laki na niya, oh. Kailangan ng tali yan para
Ilang kilo na kaya yan?
nang i-out yan, eh. Ang takaw, ayaw na siya, eh. Naawat na ng nanay niya, eh. Tali mo na, be. Laki-laki na, oh. Mas maganda pa yun doon sa nakapost ano, eh. Yung five K na ano. Ayan, guys. Good morning. Ayan sa ating mga alagang kambing. Mm, ganda ng mga hilata, eh. Ayan, abang ng isa. Ayan, ang aming bagong baby. Ayun, din sinama na natin siya, oh. Mm, ayan ang ating bagong baby. Mm. Ganda ng, ay pa, bangon na siya, oh. Asan na si Pingas? Asan na ating Pingas? Ay, ari pala. Ah, ito ang ating si Pingas. Ayan, kaya tinawag na Pingas kasi pingas ang tainga niya. <laughs> Ayan.
Ari, may pa pinagyan ng antibiotic, ari.